Uh, mga kapatid, ituturo ko sa inyo kung paano uh, makipagdikitan gamit ang vertical live. Ganito yan. Una, maghanap kayo ng vertical live o panang example, si ko na lang si Lagsoy T V Official. I-click nyo yan. Tapos may makita kayong tatlong dot dun sa taas. I-click nyo. Unang-una nyong gagawin, magtamsak. Katulad niya, nakatamsak na ako. So, i-back natin yung cellphone natin. Uh, home ba, kumbaga. Tapos, dito sa baba, i-click natin yung uh, avatar natin or mga ninjas natin, pangalan natin, yung may nakasulat na U katabi ng description. Pag na-click mo yan, punta ka dito sa playlist. Yung logo ng playlist may likes, five thousand likes na ako. I-click mo yan para makita mo ang live ni Lagsoy T V Official. Ngayon, nakita mo na ang live ni Lagsoy T V Official. I-click mo yan mga kapatid. Yan. Pag oras mo na-click na yan mga kapatid, uh, makikita mo dyan ngayon ang mga link na ipinagbababa ng mga kasamahan mo na kailangan mong isub to sub, katulad ng ganyan. Ayan. Parang normal na lang siya mga kapatid, katulad ng ganyan, oh. Ayan. Makikita mo na agad ang video na ibinaba. Diba? Sa, madali lang mga kapatid, katulad hanap tayo ng iba. Ayan. Tapos pag mag-change account kayo, ganun pa rin ang gagamitin nyo. Kung ano ang procedure ng una hanggang papalit-palit kayo ng account, ganun pa rin. Katulad dito. Oh. <clears throat> Yan. O, diba? Saglit lang. Ganun lang kasimple mga kapatid. Okay? Thank you.